Sa Koronadal City, tiklo sa anti-illegal drug operation ang dalawang drug peddlers. Ang blotter sa report. Ikinasang operasyon araw ng Lunes, October 20. Kinilala ang mga naaresto sa alias Nakano, 27 years old, residente ng Barangay Caloocan, at isang alias Dodong, 34 years old, residente ng Barangay Morales. Nakalista ang dalawa bilang street-level individuals sa local drug watch list. Narecover mula sa kanilang pag-iingat ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 10.6 grams na may standard drug price na 68,340 pesos at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Ang mga naarestong sospek at nakumpiskang ebidensya ay agad dinala sa Koronadal City Police Station para sa documentation at wastong disposisyon ayon sa batas.